Hello mga kabuksit, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Tara, samahan nyo kaming puntahan ang sikat na kainan dito sa Greenhills. Let's go! Una, lalakad muna tong mga buksitan na to. Yan, kailangan maganda yung entrance namin dito mga kabuksit. Tignan nyo naman si Buksit 1, Buksit 2, tsaka si Buksit 3. O yan, kompleto na ang trio, Buksitan. At ayan na nga mga kabuksit, na pagdesisyonan namin na maglakad na lang kasi exercise na din. At yan, nagtingin-tingin kami ng masasarap na pagkain dyan. At kung ano-ano pang mga pwedeng makita dyan na mga pagkain, mga bilihin. Nandyan lahat, kompleto yan. At ito yung nakita ni Buksit 2 mga kabuksit. Yan, yung santol. Nagkikrave daw siya ng ganun. Ako naman, tamang video lang mga kabuksit kasi nagda-diet pa ako eh. Ongoing pa kasi yung fasting ko mga kabuksit.
Dalawang beses na yan!
At ayan na nga, napadaan tayo dito sa Baclaranchurch. Amen po. Sobrang daming tao dito mga kabuksit. Ang daming nagsisimba. Sa sobrang daming tao mga kabuksit, sobrang dami rin ng pagkain dito na mga nagbebenta ng mga kung ano-ano pa. Ayan, parang nasa India lang to mga kabuksit. At yan na nga mga kabuksit, walang nagustuhan tong mga kasama ko. Napagdesisyon namin pumunta sa Greenhills kasi may nakapagsabi daw na may masarap daw na kainan doon. Isa daw sikat na kainan sa Greenhills at napakasarap daw ng pagkain nila doon. Kaya pinuntahan namin mga kabuksit. Sakay kami kaagad ng MRT papuntang Santolan. Yan, si Buksit 1 at saka si Buksit 2, excited na excited na. Tumayo na pala kami dito mga kabuksit at malapit na kaming bumaba. At nakarating na nga kami dito sa Greenhills mga kabuksit. Madami daw nagsasabi dito na masarap daw yung manginasal nila kaya trinay namin. At ayan na nga, kumain na kami dito sa Greenhills Mang Inasal. Dinayo talaga namin to mga kabuksit from Pasay to Greenhills, diba? Matikman lang namin tong Mang Inasal dito sa Greenhills. Hindi nga kami nagkamali mga kabuksit. Napakasarap talaga ng chicken nila dito. Yan o, napadami tuloy ako ng kanin. Yung chicken nila dito mga kabuksit, lasang manok.
Dalawang beses na yan!
Sobrang authentic talaga. Napakasarap niya. At ayan na nga mga kabuksit, tapos na kaming kumain at uuwi na kami. Hanggang doon lang, paalam!
I love the way my body's moving to the beat. I love the way you're slowly getting close to me. I love the way my body's moving to the beat. I love the way you're slowly getting close to me.
Another one.
I love the way my body's moving to the beat.
Sana all.